Sa ating Government at Work, higit 100 benepisyaryo ng BP2 program nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa DSWD. At mass distribution ng guarantee letter sa Quezon City, muling umarangkada. Si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Aabot sa mahigit 130 indibidwal sa Koronadal City ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa Department of Social Welfare and Development. Kinabibilangan sila ng mga nag-apply sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program ng Kagawaran. Nagpaalala rin ang DSWD sa mga benepisyaryo na gamitin ng wasto ang natanggap na tulong pinansyal. Muli namang umarangkada ang pamamahagi ng guarantee letter para sa mga residente ng Quezon City. Layo ng naturang mass distribution na makatulong sa pangangailangang medikal ng mga Q-Citizen. Bukod sa guarantee letter, nakatanggap din ang mga residente ng mga gamot at bitamina. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.